Sobrang dami namin ospital na pinuntahan noon na hindi siya na-operahan kasi nare-reject.
Sa dami ng ospital na pinuntahan ni Janet, hindi niya inaasahang nasa kapitbahay na ospital niya lang pala maooperahan ang kanyang anak na si Ivana na may cleft palate.
Nung una, ano eh, parang medyo luma-luma pa siya na nung eight years ago. Parang school pa yung ano niya eh. School pa yung dating ng mga rooms. Ngayon, ano, maganda na yung serbisyo. Tsaka yung mga nurse talagang pabalik-balik para i-check yung ano, yung bata.
Dati sa mga hallways ng public hospitals tulad ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte makikita ang kalungkutan. Ngunit sa pagsasaayos ng pasilidad at serbisyo, pag-asa na ang hatid ng lugar na ito sa mga San Joseño. Patunay naman si Anjanet sa mabilis na serbisyo ng O L S J D M dahil sa simpleng pag-comment lang sa Facebook page ng ospital, naoperahan na ang kanyang anak na si Sean.
Tinry ko po mag-comment, tapos may nag-response naman po kagad, tapos nag-message.
Ang matamis na ngiti ng kanyang anak na si John Clarence na pinakahihintay ni James, sa wakas makakamit na matapos ang operasyon.
Masaya, syempre, para sa isang magulang. Masaya. Kasi kahit papano, magkakaroon ng ngiti yung anak ko. Matutuwa na siya na harap sa ibang tao na hindi na siya inaasar.
Ang libreng operasyon para sa cleft palate o bingot ay isa lamang sa mga dumaraming bilang ng mga serbisyong ibinibigay ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte.
Hindi ito mission. Ito ay dire-diretso o whole year round activity. Hindi ito programang parang uh, once a year o ano, dire-diretso ito. We are a level one hospital pero we cater actually different subspecialty uh, care, no? Both surgical and non-surgical. Uh, actually, isa sa mga highlight din yung nakapagbigay tayo ng mga libreng chemotherapy sa mga pasyente natin. No? So, as of ano, parang I think nakapagpag-graduate na tayo ng fifty-six, fifty-six patients ng ano, may mga cancer. Uh, lungs, colon, siyempre pinakamarami is ano, uh, uh, breast cancer, no?
Dagdag pa ni Doc Erbe, bukas ang ospital lalo na para sa mga may matinding pangangailangang medikal.
Anytime naman, uh, pwede kayo makipag-coordinate sa mga kagawad, may mga health committee sila na sa barangay, o kaya pwede kayo pumunta diretso sa ospital. We will uh, assist you. Kung kailangan mo ng chemotherapy, ina-upload ko agad yun basta meron tayong budget. Para kang private patient dito sa ospital. We should treat our, ano, our patients as private patients. No? Kung may mga reklamo uh, o may problema, lumapit lang po sa opisina. Huwag po natin daanin sa social media. No? Wala pong solusyon na maibibigay yun. Meron tayong sariling medical specialist hospital. No, iyan yung mga doctors natin na kinuha, mga surgeon, O B, uh, Pedia, I M, ano. And meron din tayong uh, parang reinforcement coming from the D O H.
Sa paghahatid ng kumpletong serbisyo medikal, katuwang ng O L S J D M at ng lokal na pamahalaan ang Department of Health.
Every year po, no, may dinideploy yung D O H, no, sa atin sa iba't ibang uh, parte ng Pilipinas. So so any surgeon or O B G Y N, tsaka uh, ano pa ba, mga mga pedya. So sila yung usually na, tsaka medicine. So sila yung mga dinedeploy ng mga ng government sa mga primary tsaka secondary hospitals. Ngayon talaga nakagawa na tayo ng mga colorectal surgery, so hindi na kailangan maghanap ng mga colorectal, I mean, magpupunta sa Manila para magawa yung mga uh, cancer surgeries, yung mga colon cancer, breast cancer, no, uh, thyroid cancers, nagagawa na natin dito sa hospital natin. So, yung mga may mga buko sa leeg, sa breast, no, or sa bituka, yun, nagagawa po natin dito sa hospital natin.
Sa mas bagong pasilidad at kagamitan, dagdag pa ang pagpapalakas ng lakas paggawa ng ospital, mas napapaganda ang kabuuang serbisyo ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte. Kasama si Angel Laman para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.